Okay, alright. Good morning, RSAP Marikina. Good morning, RSAP NCR. Good morning, RSAP Pilipinas. At siyempre, good morning sa ating masigasig na founder at senador ng masa, kay Congressman Colonel Bonifacio Bosita. Alright, narito po tayo ngayon sa RSAP Marikina Headquarters at sa bahay ng aming city officers na si Sir Jun Cabia, at kasalukuyan ay naghahanda po ang grupo sa gagawing pag-iikot ng RSAP Marikina dito sa Marikina City.
Kakampi ng motorista, sumbungan ng mga taong inaapi sa kalsada, inaabuso ang karapatan na dapat ay sana pinahahalagahan.
Ayan po, at sa ganap na alas 8:20 ng umaga at kami ay lumarga na patungo sa mga ruta na aming dadaanan sa gagawin naming pag-iikot.
Ngunit iba ang sistemang nakasanayang tila ba inaagawan ng ilalaman ng plato na dapat para sa pamilya na nag-aabang. Huling walang basihan kundi ang makapal lamang sa mga taong hangad ay mabuhay lang ng marangal. Pero huwag kang mag-alala dahil may kakampi ka.
Alright.
Basta nasa tama, asahan mo nandito siya. Para sa'yo, anumang oras, ipaglalaban ka niya. Siya si Colonel Bosita, ang senador para sa masa.
Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Nandito na si Colonel Bosita, senador na para sa masa. Nandito na si Colonel Bosita.
Ayan, stop over na po ang grupo dito sa Shell Gasoline Station dito sa Fairlane, Marikina City, para dito na ipagpatuloy ang pamimigay ng stickers ng ating senador.
Siya si Colonel Bosita, kakampi ng motorista, sumbungan ng mga taong inaapi sa kalsada, inaabuso ang karapatan na dapat ay sana pinahahalagahan. Ngunit iba ang sistemang nakasanayang tila ba inaagawan ng ilalaman ng plato na dapat para sa pamilya na nag-aabang.
Alright.
Huling walang basihan kundi ang makapal lamang sa mga taong hangad ay mabuhay lang ng marangal.
Ayan po, ganap na ika-10 na ng umaga at tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pamimigay ng stickers at nakakataba nga po ng puso na makikita nga natutuwa sila kapag nakikita nila na stickers pala ni Congressman Bosita ang aming pinamimigay at nagpapasalamat sila dahil nga gustong-gusto nila na magkaroon ng stickers, nga lang ay hindi nila alam kung papaano at saan sila makakakuha ng stickers.
Pero huwag kang mag-alala dahil may kakampi ka. Basta nasa tama, asahan mo nandito siya. Para sa'yo, anumang oras, ipaglalaban ka niya. Siya si Colonel Bosita, ang senador para sa
Senador na para sa masa. Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Nandito na si Colonel Bosita, senador na para sa masa.
Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Nandito na si Colonel Bosita, senador na para sa masa. Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Nandito na si Colonel Bosita, senador na para sa masa.
Siya si Colonel Bosita, kakampi ng motorista, sumbungan ng mga taong inaapi sa kalsada, inaabuso ang karapatan na dapat ay sana pinahahalagahan. Ngunit iba ang sistemang nakasanayang tila ba inaagawan ng ilalaman ng plato na dapat para sa pamilya na nag-aabang. Huling walang basihan kundi ang makapal lamang sa mga taong hangad ay mabuhay lang ng marangal. Pero wag kang mag-alala.
Ayan na sa wakas naubos na rin yung stickers na aming mga dala-dala at dito nga kami napadpad sa bagong bukas na kainan ng aming kasamahan RSAP dito sa Marikina Chapter kay Brother Noel Nagal. Ayan, siya po yung may-ari at dito kami nananghalian at dito na rin po nagpahinga. Ayan po sa mga taga Marikina, itong bagong bukas na Bulalo Express. Ito po ay pag-aari ng isa sa aming kasamahan dito sa RSAP Marikina. Ito po ay matatagpuan dito sa Santan Street, Marikina Heights or Barangay Fortune. Ito po ay sa tapat lamang ng Nevares Compound. Ayan, pagkagaling po ng S-Drive, kakanan kayo sa Santan at madadaanan nyo na. Ayan, at napakasarap ng kanilang bulalo, lalong-lalo na po yung dinakdakan. At mayroon din sila rito nga, yan, oh, yung bento na helmet. Yan, yung linisan ng helmet, ayan, oh. At si Pres John ay CCO ay nagsubok dyan. Yan po, at dito na muna ang aming pagsasama, kaya susunod na pagkikita-kita ulit. Okay, alright. Ingat, ingat, ingat po ang lahat.